Sa mansyon.
Sa mansion din na?
Oo.
Ay, mo na sa kuan. So, yan pala yung sa mansion, guys.
Nakaya na nila, nakaya nila guys.
Kasi hindi naman kasi nagagamit yan doon.
Amra gikan.
Mansion.
Ingon ni Mama,
So, dinala na dito.
Ah, oo,
hindi daw pwede to dito kasi dapat to sa bahay daw. Ibalik na lang daw. Na. Nalangit mo wala.
Tarawin na mga ano.
Langit mo wala.
Nasiya mo ko yung naguna-una.
one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ah, pudoy di ay.
Kulang isa.
Kulang isa sa pudoy. Hala na bitbit amang isa.
Ah, grabe sa ibang Where's your plan man ibutang na?
Dire, sa front sa
Dito oh.
Asa man siya maganda?
Dire.
Diyan siguro ang isa.
Ah, dire, pwede, dire.
Pila nila kabog duha?
Duwa ito.
Ah,
Sa ubos na lang na sa pool B.
Si ubos mo.
Dapat dito mo siya ha.
Sada dito.
Diyan ang isa.
Pwede kay panay ko andan eh.
Tubang dani. Tapos ang isa.
So ito daw is ilalagay dyan sa bakanteng lote.
Dapat diyan ng duwa, ha?
Diyan ilalagay.
Asa duha?
Ah, dini na lang oh. Ah, di ba? Para ma-finalize ka mabigat pa naman to. Ha?
Dito ba ni sakto nga kuan? Dito ba ni
Karang minti na ha kay
Correct. Go anak Kabayan
Bisa bisa pag maintain may mala, mag bago man yung una-una.
Kanang gibutangan og.
Bangko.
Diri na lang di ay.
Diyan lang ang duwa, diyan duwa.
Oh.
Oo.
Diyan lang duwa kay diyan.
Ayaw duha ah diha.
Isa ra.
Ay,
Isa ra.
Isa ra, ayaw pag
Isa ra.
awa na tanggalan ninyo. So, na dito butang? Final na.
Dali di dili mo bet nila.
Dire day daw. Kay front siya.
Ano dito oh.
Bangkuan tare ah, way dalan.
Dani duwa.
Hawan man daw niya dali di duwa.
Maigo ba?
Oh, mas nice dire kay front.
Dali kay tambayanan.
Dani duwa.
Oh.
Dani na lang daw ang duwa. Dani na kay layo.
Ano dala isa, dala isa.
Dali isa okay do.
Paminaw ta sa mga boss.
Dali ang isa dito.
<laughs> Boss.
Para, para, alam, alam naman namin na magbabago din ang
Kabayan.
Sige na, sige na, sige na, go!
isip mo. So ililipat mo rin yan.
Pa-decide si Amang unsa asa ni butang.
Baba! Ah, baba, te. To, dire ka na. Oh, oh, dito siya kadungog daw masakit tenga niya.
Patok uno.
Diri ma. Okay. Tara.
Wa mo kay apil, kay wa mo kay apil kanina.
Sayang uy.
Pila sayang ang sayang ang
Ubas pa yun.
Ala dili na ni sa kuan tubang siguro na. Oo ba ya?
Dam, sayang daw ang one thousand dam.
Dito, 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 dito.
Toyok mo, toyok.
Ara.
One, two, three. Ay, tres. Tara.
Tuyok,
Yawa ka po tayo.
Toyok mo, dari mo.
Agad kalamikan.
Toyok.
Dali ah. Patong ka.
Ka na, uy. Usa ka
Ay, pabinay ko, day!
Sige, dai.
Ubos kamay! Ubos kamay!
Ubos! Oh! Oh! Ubos! Ubos kamay! Ubos! Ubos! Okay!
Inay lang, atong kanan. Inay lang dahil kuan.
Ikuan sa ikuan. Up. Ara, isa na yun. Para iurong kamay.
Okay.
Okay.
Uno, dos!
Ang saba, nang guba.
Oh, dyan lang, wag nang
Kuan sa ning kuayan.
Atos gamay diri, atos gamay diri.
Kuan sa kuayan.
Hindi daw ko pagdalong. Okay, David. Okay.
Ay, ay, kayo.
Ay, ayaw kayo masyado kay ma okay, delikado.
Mana?
Pagilom, Brett. Ay, sige, pagkuan-kuan, Brett.
Dili ba na siya makuan diha? Mga anak ba?
Okay na ako na.
Okay na. Bigat, mabigat pala siya, no?
Kanabutan siya og kuan diha oh.
Ubat ubos sa.
Aw.
Meron ba tayo isa?
Or apil na lang ka og kuan, bigyan ta ka.
Puro pila lang ka dito.
Bigyan ta ka.
So, pakyaw to, pakyaw.
one thousand daw iya dam. one thousand niya karon.
Ang sa ba, gali alis na natin yung kahoy, oh.
Tara sige sa gibita.
Sayang kasi ilang taon na rin kasi to.
Bilisan nimo ni, bilisan nimo otro.
Dapat kay siya ilubong gamay.
three years na to, two thousand twenty-one, two, three,
twenty.
Sa twenty-one na siya.
two, three, four. four years na pala sa amin to, guys. So, tanggalin na pala itong mga ano. At least malinis na doon sa bahay.
Bal ay okay, ma ang hawa na po dito.
Ah, sakto nag-ani na sila, di ba? Wala na yung matamaan.
Wala na oy.
Ah, okay. Sakto na talaga nagmaani pa sila.
Oh, unsa man isok pa rin na.
Meron na tayong ganito.
Ah, yan na kay na gianan.
Ang problema nito kay naguba na po siya, oh.
Kini sa bilisan, ako ni kunan ni otro. I-fix jud na siya.
Barinahan na na. Pwede siya ka ng barinahan otro, no?
Oh. Pwede ra lang siya.
Kinala siya magara-gara na po diri.
Kana po di magawiran oh, nako.
Ang ending ani kay na po magara-gara na po dayon. Kani tanggalon ni siya, na pa man tayo mga kahoy ito, mga tugas mo siya, oh.
Di, eh, lubong siya gamay.
Congrats.
Dili sila pwede ilubong kay mabalata sa
Pwede pa na siya ayuhan?
Scar!
pinto.
Ito man siya.
Okay pa siya?
Ligon gid siya, no?
Okay na siya. Okay na siya, guys.
O, di ba? Tapos tanaw mo yung pool, tapos may kasama kang jowa dito.
Hugmuan din.
Yes.
Bawal ka di oy kadako kay ka.
Di ba?
Oo, oo, oh, taas. Taas.
Wala po na akong jowa dito.
Pinagter no, ano na lang barinahan ninyo.
Mm, barinaan or langsang. Pwede naman langsang.
Di siya malutag lang.
Kay kabala man ni nga dili gid na siya kuan permanent dari.
Andyan na ikalawa. Ito medyo na na kuan siya.
Bigat ko. Kay kuan pa siya. Live-in pa.
Matibay-tibay pa siya.
Hindi na bali. Hindi na bali. Ito mo na ah. Tugtungan lang ba? Dili ni tangan eh. Alas dan.
No.
Sibog ka basa god. Or putla na lang na siya kuan.
Wala na siya para mapantay.
Pantay. Patungan sana sa bato. Magtagilid man ning isa. Puto lang isa na di kabasa man god. Ah, yan talaga yung pinaka-way niya.
Go.
Putulin yan dito.
Kaya nilagyan na.
Kasing iba kasi. Ito na yung last piece. Manipis kasi, maliit kasi ito, no? Mahugno gid na ah. Kamo siya, dumok mo siya, kay nipis kaayo, may kalahati na lang ha. Mas ligo ni siya kaya dagkay pa tayo. Si mama na pala naglagay nitong bubong. Huwag na matungkok diha.
Kung putla ni mong tiil ana.
Ha? Nagmaigo dani.
Ito, sa likod, ay, sa likod man na, habog man sa likod. Habog man to sa likod. Gagi, hindi na siya makuha.
Nakanang kalit mo sa mga anak ba?
Ana, oversize sila, oy.
Si Bang Jud.
Oversize sila na. Musaka gid sila tuyo dari.
Kailangan sad gid na siya inana kay mabasa man og atupan gani aron di mabasa, di ba?
Alis na lang nagnipa. Nipa man yan dati, di ba?
Ay kato oh.
Kana.
Ay, oo, oo, pwede siya po na.
Eh mo man ang patanggal.
Alis na dito, ibalik ko na, kasi mo tawad. Eh.
Uno, dos, tres!
Dahan-dahan.
Ups, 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 ups.
Down, down gamay, down gamay.
Agay na, no.
Ay bagay siya di mang pero murag
Hindi bato, bato, Brett!
Ah?
Na, gamay ka nakabato. Sana, kaya rin pa ko no. Ang libangin niya.
Alang ibot naman ani sa go.
Ako na sa kanang ko.
Wala na.
Nasira na talaga siya ang paa ng isa, oh.
Kani?
Kabit na.
Ah.
Careful mo. Kasi mag ano,
Yan na lang muna.
kaya nasira kasi ang ano na.
Ayan na! Magbayaran na tayo! Ano ito? Gisabutan na ako, ha?
Dahil dapit
Ha? Ay, isa ba isa?
idikit idikit isa.
Ano na eh? Kaya ito gabal na tayo. five, six, seven, eight, nine, ten. Ang usapan namin, tag five K ang isa. Ka? Tag five K ang isa ka kubo. So, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand.
Yay! At sa gamiyap lang din nakalimot og video.
Oh, yeah.
Grabe, no? Instant ten K.
Ayan.
Ah!
Tag ten K, ten K yung ano niya.
Pwede na ito na.
Yung isang duyan is five K.
Siya mo kabuok man, bahala mo sa kulang.
Ayan.
So, nandito na siya. Ang ating kubo. Dalawa na siya. So, that would be all.
Bagay siya diya ingkuran.
Ang ganda na siya.
Mga tubang sa swimming pool.
Dira, ang sige maging kudanin nga mga mga tagbantay.
Mo lagi. Sila pudoy ra gyapon.
Kani, ang alis na nani, ang lalom. Ang tumbanan ani.
Umay, hindi mo siya mapantay ng kumputlan.
Ha?
Basa talaga siya, guys, kasi basa
Sino may mga ano? Di no.
Pero delikado gyapon.
kasi lagi dun, banda kasi sa pool area yan nilagay ni Brenda sa kabilang bahay.
Delikado gyapon
Problema na nasa magkuan.
So, laging basa.
Ayaw kay kuan magyapon na nimo.
Lipot. So, tapos na ang dalawa.
Kay kuan din sa kuan din sa atong sila.
Nga na may Barney.
Ang varnish lang sila.
Dili din tayo sa kabang kuan.
Nice yan.
Mga table na katong high high table ba nga katong kuan gyapon.
Bulak.
Ayaw na high table kay maglisod na.
Kato.
Di naman butong diya.
Kato.
Dapat diya bulak lang.
Ilak tangan.
Oo.
Ato nga bulak.
Bulak, para ito bulak, oh.
Ana na lang. Butangan ni bulak. Ano man lang dayon.
Wala na but nag-table diri, diri, diri.
Ayun na dara, dara to nga.
Ayun na table.
Kasi table ka bulak ra diya.
Ulo bitaw gay ulo.
Pangit siya table.
Kung table mo pa rin gainon.
Para asa ko table B. Inom.
Dugay naman ako nag-suggest si paani diri.
Ay, ikaw ang hinungdan. Ah.
<laughs>
Daddy, bye. Dito.
Okay na. Thank you.
Thank you, Yaya.
Tanglad ay mananom na tagtanglad.
Tingnan gawa sa lapit.
Patanong sa tagtanggal or palitson tani.
Matanom na or kuan?
Eh!
Welcome back, eh eh. Welcome back, eh eh.
Yeah, welcome back.
Eh, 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 eh.
Amanda is back.
Ay, plastikan.
Ano mag-jinking?
Mm, Mama Jinky.
Ayan, pasalubong niya sa akin, dragon fruit. Kasi mukha daw akong dragon. Ito, bigay niya sa akin, pinicturean niya, nagsend sa amin ni Argel. Ito yung mga dragon fruit na variety na nandun, kaso hindi na namunga sa amin kasi laging lipat ng lipat.
Uy, namulaklak naman yun, di ba?
Lipat ng lipat, hindi pa siya. Tapos ito yung mga
Ah, wala naman.
Nice stress.
Diyan na, dragon fruit. Fruit.
Rot, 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 rot.
Oh. <laughs> Thank you so much, Amanda.
Rot, rot.
Actually, nakalimutan ko nung hinatid namin siya, hindi siya nakadala ng bigas. Pero actually, buti na lang nakalimutan ko kasi wala rin kala kaming stock na bigas kasi nagbigay rin ko kay Lanay, di ba, ng bigas.
Mm. Mm.
Wala rin stock. So, hindi pa nakapangumpra si Donna kasi busy siya sa seminar para sa permit sa pool. Ah, nagdala din siya ng tanglad. Wow! Lechon dita?
Ah, pagtanom niya.
Para magtanom ta.
Lechon?
<laughs>
Ikaw lechon no siya, lechon nun. Ito, itatanim din namin itong tanglad.
Ah.
Ah.
Tatanim din namin itong tanglad. Yeah! Meron rin kasi Manda. So, nakalimutan ko yung bigas.
Yung balay.
Ba, diba? Bigas. Wala na pala, wala na. Next time na lang pag-ulin mo ha. Oh, di ba? Naintindihan kami. So, thank you so much, Amanda!
Yay! <laughs>
Papa, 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 papa,
Pili juga ba tinta dyan, no?
<laughs>
Ah, shout out ako ha, para daw kay Brenda.
Three.
Hindi naman ikaw kumuha niyan, si Papa manimo.
<laughs>
Eh, video. Ikaw kay video na kami. Papa manimo.
Nag-picture ako.
Aw, aw.
Oh, daw. Ikaw kay video naman ka.
Aw.
Thank you. Thank you, Mama niya. Thank you.
Thank you.
Ay, mong cellphone ko picture sa mo kay may na lang
Dito na si Amanda, safe na safe.
No.
bonus.
So, itatanim natin, magtatanim tayo. Uy.
Ano na di ay? Uy, nanan duyan.
Eh.
Eh, ito. Scar.
Zaman.
Sure sa.
Kasi video sa Bye.
Asa dapit na sila?
Ano?
Ay, puro na sila.